Misteryosong pagkawala ng magkapatid sa baryo. Isang misteryo ang bumabalot ngayon sa isang maliit na baryo sa gilid ng kagubatan. Sa gitna ng katahimikan ng baryo, dalawang magkapatid ang nawawala, si Lito at Ella, na kinatatakutan na nakaranas ng isang hindi maipaliwanag na pangyayari. Ayon sa mga kwento mula sa baryo, noong isang gabi ay napag-alaman si Ella na pupunta siya sa ilog upang kumuha ng tubig. Dahil kilala sa pagiging maingat ang dalaga, hindi nag-alala ang kanyang kapatid na si Lito. Ngunit matapos ang ilang minuto, bigla na lamang may kumatok sa pintuan ng kanilang tahanan. Nang buksan ni Lito ang pintuan, tumambad sa kanya ang kanyang kapatid na si Ella. Ngunit may kakaiba sa itsura nito. May nanlilisik na mga mata at malamig ang mga kamay. Tila ba walang buhay. "Kuya, tulungan mo ko. May nakita akong kakaiba sa ilog," anito, na may nanginginig na tinig. Ngunit sa kabila ng pagsasalita ng Ella na ito, hindi ito humihinga. Napagtanto ni Lito na may mali, kaya't nagdesisyon siyang bumalik sa ilog upang alamin ang katotohanan. Doon, natagpuan niya ang tunay na Ella na nakaupo sa gilid, nanginginig at takot na takot. "Kuya, tulungan mo ko. May bagay na gumagaya sa akin. Kinuha niya ang anyo ko at ngayon ay nasa bahay na natin siya," sabi ni Ella, halatang balisa. Agad silang bumalik sa kanilang tahanan. Ngunit ang sumalubong sa kanila ay ang pekeng Ella, nakatayo sa gitna ng kadiliman ng kanilang bahay. Napansin nila ang Ella na ito ay may dilaw na mga mata at matutulis na ngipin, at isang nakakatakot na ngiti ang bumalot sa kanyang mukha. Dito, napagtanto ng magkapatid na hindi ito ang taong kanilang kaharap. Ito ay isang aswang na kayang gayahin ang sino mang nais nitong mabiktima. Sa takot, tumakbo palabas ng bahay sina Lito at Ella at nagtangkang humingi ng tulong sa baryo. Ngunit pagkatapos ng gabing iyon, ang dalawa ay hindi na muling nakita. Ngayon, isang babala ang nakaukit sa kasaysayan ng baryo. Isang paalala na tuwing gabi, sino mang makarinig ng katok sa kanilang pinto ay magdadalawang isip bago magbukas.
Ayon sa mga nakatira dito, may nagpapakilalang sina Lito at Ella na gumagala sa dilim, tila humihingi ng tulong. Ngunit isang mahalagang babala, ang mga taong iyon ay hindi humihinga. Sa kanilang dilaw na mga mata ay may aninong naghihintay na manlinlang at manakit ng susunod na bibiktimahin. Bilang paalala sa ating mga kababayan, iwasan ang paglabas ng bahay tuwing gabi, lalo na sa kagubatan o mga ilog. Ang ating kaligtasan ay mahalaga at sa baryong ito, hindi lamang ang totoo ang iyong makikilala. Minsan, ang katabi mo'y anino lamang ng tunay.